Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Abril 4, 2025. Ngayong araw, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyong mundo, tila isang banayad, ngunit malakas na agos na nagdadala ng bagong pananaw, inspirasyon, at pagkakataon upang mas maunawaan ang sarili mo at ang iyong kapaligiran. Para sa isang Virgo na tulad mo, na may malalim na pagnanais na pag-aralan ang bawat detalye ng buhay, ito ay isang araw ng pagtuklas, hindi lamang sa mga bagay sa iyong paligid kundi pati na rin sa mga nakatagong bahagi ng iyong isipan at puso. Sa simula pa lang ng araw, maaari mong maramdaman ang kakaibang enerhiya na tila humihila sa iyo patungo sa introspeksyon. Marahil may mga bagay sa iyong nakaraan na bumabalik sa iyong isipan, mga pangyayaring hindi mo pa ganap na napoproseso, o mga damdaming matagal mo nang itinabi, ngunit ngayoy unti-unting umaakyat sa iyong kamalayan. Huwag kang matakot sa mga ito, sapagkat ang iyong emosyon, kahit paminsan mahirap tanggapin, ay mahalagang bahagi ng iyong pag-unlad. Subukang i-welcome ang mga ito ng may bukas na puso at isip, at bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na namnamin at unawain ang bawat damdaming lumilitaw. Habang naglalakbay ka sa araw na ito, maaaring mapansin mong maraming tao ang lumalapit sa iyo upang humingi ng iyong opinyon, payo, o simpleng makipag-usap lamang. Hindi ito katakataka, dahil ang natural mong aura bilang isang Virgo ay nagbibigay ng kapanatagan at inspirasyon sa iba. Ang iyong analytical mind at mahinahong disposisyon ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang magbigay ng malinaw na direksyon sa mga naliligaw sa kanilang landas. Huwag kang magtaka kung may mga kaibigan, katrabaho, o kahit estranghero na maghahanap ng iyong gabay ngayon. Ngunit sa kabila ng iyong likas na pagkahilig na tumulong sa iba, huwag mong kalimutang bigyan ng oras ang iyong sarili. Isa sa mga pinakamahalagang aral ngayong araw ay ang kahalagahan ng balance. Ang pagbibigay ng suporta sa iba ay isang magandang bagay, ngunit ang pagbibigay ng suporta sa sarili ay kasing halaga rin ito.
Kung maramdaman mong parang naubusan ka ng enerhiya dahil sa dami ng taong humihingi ng iyong atensyon, huwag kang mahiyang huminto saglit, huminga ng malalim, at bigyan ang sarili ng oras upang muling magkarga ng enerhiya. Sa aspeto ng komunikasyon, ito ay isang araw kung saan ang iyong mga salita ay may higit na bigat kaysa karaniwan. Ang iyong kakayahang makinig ng may pag-unawa ay lalong lalalim, at ang iyong mga sagot sa mga tanong ng iba ay maaaring magdala ng inspirasyon at paglilinaw sa kanila. Ngunit maging maingat din sa kung paano mo ipinapahayag ang iyong sarili. Ang iyong likas na pagiging direkta ay maaaring hindi laging matanggap ng iba sa paraang nais mong iparating ito. Sikaping maging banayad sa iyong mga salita, at tiyaking may kasamang empatya ang bawat pahayag mo. Habang lumilipas ang oras, maaari mong maramdaman ang isang malakas na koneksyon sa iyong intuisyon. May mga bagay na tila bigla mo nalang mauunawaan ng walang malinaw na paliwanag, mga damdaming hindi mo alam kung saan nanggagaling, ngunit alam mong may kahulugan. Huwag mong ipagsawalang bahala ito. Ang iyong panloob na tinig ay maaaring magdala sa iyo ng mahahalagang mensahe na makakatulong sa iyong personal na paglago. Subukang magnilay o magsulat sa isang journal upang mas maunawaan ang mga damdaming ito. Sa aspeto ng emosyonal na kalusugan, ito ay isang magandang araw upang palayain ang mga bagay na hindi mo na kailangang dalhin. Minsan, may mga pangyayaring nagdudulot sa atin ng bigat sa loob ng hindi natin namamalayan. Subukan mong suriin ang iyong sarili, mayroon bang mga sama ng loob, panghihinayang, o negatibong emosyon na kailangan mong bitawan? Ang pagpapalaya sa mga ito ay magbibigay sa iyo ng mas magaan na pakiramdam at mas malinaw na pag-isip. Sa usapin ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mas malalim na koneksyon sa iyong kapareha o potensyal na pag-ibig. Kung ikaw ay nasa isang relasyon, maaaring ito ang tamang oras upang buksan ang iyong puso at ipahayag ang iyong tunay na nararamdaman. Kung may mga bagay na matagal mo nang nais sabihin, ngunit hindi mo magawang ipahayag, ngayon ang pagkakataon upang gawin ito. Para sa mga single, maaaring may isang taong biglang magpakita ng interes sa iyo, maging bukas ka sa posibilidad ng bagong koneksyon. Sa aspeto ng swerte, ang iyong maswerteng kulay ngayon ay puti, isang kulay na sumisimbolo ng kaliwanagan, kapayapaan, at panibagong simula. Kung nais mong magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw, subukan mong isuot ang kulay na ito o magkaroon ng isang bagay na puti sa iyong paligid. Ang iyong maswerteng numero ay 9, isang numero na konektado sa espiritualidad at mas malalim na pangunawa sa buhay.
Ang isang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagsusulat ng iyong mga intensyon at layunin sa isang papel. Ang simpleng pagsulat ng iyong mga pangarap ay maaaring magdala sa iyo ng mas malinaw na direksyon at mas malakas na motibasyon upang matupad ang mga ito. Subukan mo ring maglaan ng oras para sa tahimik na pagninilay upang mapakinggan mo ang tunay na hinahangad ng iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang balikan ang lahat ng nangyari. Marahil ay mapapansin mong may mga simpleng bagay na may malaking epekto sa iyong emosyon at pag-isip. Yakapin mo ang lahat ng karanasang ito, dahil bawat isa sa kanila ay nagdadala ng aral na maaaring makatulong sa iyong hinaharap. Patuloy mong sundan ang iyong intuisyon at hayaang ito ang maging gabay mo patungo sa mas maliwanag na bukas. Ito ay isang araw ng paglago, koneksyon, at pagpapalaya. Gamitin mo ito ng buong puso at may bukas na diwa, at makikita mong mas lalong magiging malinaw ang iyong landas sa hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.